Nandito ulit tayo. Alaga natin. Alaga nating abangan ang hinog kasi matamis pag hinog. Lasa siyang ano, lasang bignay. Matamis naman siya pag yung talagang dark na dark na yung kulay. Pero pagka yung alanganin, katulad niyan, yung may red pa, maasim pa. Pero, pag ganitong dark na siya, ay, matamis siya. Madami siyang mamunga. Ang dami ng bunga, oh. Ayun. Tapos, ayun po yung blackberry. Marami rin siyang mamunga. Yung bunga niya, katulad din nito. Kaya lang, medyo mahaba yun. Ito, yun. Yun ang pagkakaiba ng bunga nila. Pero, parehas din ang ano, yung ganyan, no, yung butlig-butlig. Pati kulay, parehas. Yung shape nila ang iba. At saka yung puno, syempre, tumataas yun, no, yung mataas. Ito, maliit lang siya. So, ayun. Nagpaliwanag.